Naupo ako sa mesa, umorder ng beer.
Oh, wow, man.
Ang mga kuko niya humahaba at ang buhok niya parang nabubuhay. Ako nga pala si Caloy, 40 taong gulang, construction worker, at kung tutusin, simpleng tao lang. Wala akong pamilya, wala ring asawa. Madalas akong tuksohin ng mga kasamahan ko sa trabaho.
Caloy, kailan ka ba magkakasyota?
Sabay tawanan. Sanay na ako. Ang totoo, hindi ko naman masyadong iniisip yun. Pero may mga gabi talaga na parang gusto ko lang may kasama. Tuwing Sabado ng gabi, madalas akong pumupunta sa mga bar sa may Cubao. Hindi para magpakalasing. Gusto ko lang makipagkwentuhan sa mga babaeng nakatable. Kahit sandaling kalimutan lang ang pagod sa semento, alikabok at init ng araw. Isang Biyernes ng gabi, pagkatapos ng mahabang linggo sa construction, niyaya ako ng katrabaho kong si Romy.
Tol, inom tayo sa amin bukas. May tagay, may pulutan, libre na.
Siyempre, hindi ko tinanggihan. Pero hindi ko alam, yung gabing yun, doon pala magsisimula yung bangungot na aabot pa sa panaginip ko hanggang ngayon. Kinabukasan, dumiretso ako sa bahay ni Romy. Medyo liblib ang lugar nila. Isang barangay sa bandang dulo ng bayan. Malapit sa ilog. Maliit lang ang mga bahay. Puro yero at kahoy. Pero masaya naman ang mga tao. May kantahan,
La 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 la.
tawanan, at lasingan. Nagsimula kaming magtagay bandang alas 8 ng gabi. Tatlo lang kami. Ako, si Romy, at isa pa niyang kumpare.
Habang tumatagal, ramdam ko na medyo lasing na silang dalawa. Pero ako, parang wala pa.
Tol, tulog muna ako ah. Hilo na ako eh.
Sabi ni Romy, sabay bagsak sa papag. Tumingin ako sa relo. Alas 11 pa lang. Hindi pa ako antok. Hindi pa rin ako lasing. Kaya sabi ko sa sarili ko, baka pwede pa akong dumaan sa bar sa kanto. At doon, nagsimula ang kababalaghan. Pumasok ako sa maliit na bar na natatanaw mula sa kanto. Madilim ang ilaw, puro pulang bumbilya at amoy alak at pabango ng murang cologne ang paligid. Naupo ako sa mesa, umorder ng beer.
Oh, wow, man.
At pinatabihan ako ng waitress ng babae. Si Lira, sir, sabi ng waitress. Napalingon ako. Maganda siya. Maputi, mahaba ang buhok, medyo payat. Pero may kung anong kakaiba sa mga mata niya. Hindi ko maipaliwanag. Parang may lungkot o galit. First time kita nakita dito, sabi ni Lira sabay ngiti. Ngumiti rin ako. Ngayon lang ako napadaan dito. Sa may kaibigan kasi ako malapit. Tahimik kaming uminom. Nagkwentuhan ng kaunti. Pero habang tumatagal, napapansin kong madalas siyang tumitig sa leeg ko. Akala ko nag-aaya lang siyang lumambing. Pero may kakaibang pakiramdam. Parang sinusukat niya ako. Mga bandang alas 12, bigla siyang lumapit at bumulong sa tenga ko. Ayoko na rito. Gusto mo lumabas tayo? Mas tahimik sa apartment ko. Medyo nagulat ako. Pero sabay kindat niya. Ayun, napapayag ako. Sumakay kami ng tricycle. Mga 10 minuto lang ang biyahe. Habang nasa daan, napansin kong tahimik siya. Wala na yung ngiti. Seryoso lang. Nakatingin sa labas. Pagdating namin, huminto kami sa harap ng lumang apartment.
Madilim ang paligid. Tanging ilaw ng poste lang ang nagbibigay liwanag. Tiningnan ko ang building. Luma na. Parang halos walang nakatira. Dito ka pala nakatira? Tanong ko. Oo, sa taas. Tara. Sagot niya, sabay hawak sa kamay ko. Malamig ang kamay niya. Parang walang dugo. Pagpasok namin, amoy lumang kahoy at amag. Walang ilaw kundi maliit na lampara sa mesa. Walang electric fan, walang TV, tahimik. Umupo ka muna, sabi niya. Naupo ako. Pinagmamasdan ko siya habang nagbubukas ng alak sa maliit na kusina. Ang galaw niya, parang hindi normal, masyadong mabagal, parang sinasadya. Napansin ko rin sa dingding ng apartment may mga larawan. Lahat ng lalaki, iba-ibang edad, pero halos pare-parehong tingin, parang natatakot. Nilapitan ko ang isa. Sino-sino to? Tanong ko. Ngumiti siya. Mga nakasama ko dati sa inuman. Natawa ako ng pilit. Pero bigla akong kinilabutan. Kasi sa isa sa mga litrato, parang nakita ko si Romy. Binaliwala ko muna. Baka lang kamukha. Nagpatuloy kami sa pag-inom. Pero napansin ko, parang may kakaibang lasa ang alak. Mapakla at may amoy na parang bakal. Lira, anong alak to? Tanong ko. Ngumiti siya, sabay sabi, Special mix ko yan. Hindi mo matitikman sa iba. Habang umiinom ako, naramdaman kong umiikot ang paningin ko. Hindi ako lasing, pero parang may gamot yung alak. Tumayo ako, pero bigla akong nawala ng balanse. Ano to? Sabi ko habang kumakapit sa mesa. Ngumiti si Lira. Pero yung ngiti niya, unti-unting nagbago. Hanggang sa makita kong humaba ang dila niya at pumula ang mga mata.
Unti-unti siyang lumapit. Nakita kong nagbabago ang balat niya. Nagiging kulay abo, parang balat ng kalabaw. Ang mga kuko niya humahaba. At ang buhok niya parang nabubuhay.
Ang tagal kong naghintay ng kagaya mo, Caloy.
Sabi niya, boses niyang paos. Parang dalawang tao ang nagsasalita. Napaatras ako, pero bumangga ako sa pinto. Sinubukan kong buksan. Sarado. Habang papalapit siya, nakita ko sa ilalim ng lampara, may mga buto sa sahig, bungo, tadyang, at mga piraso ng tela. Doon ko lang naisip, lahat ng lalaki sa mga litrato, baka sila yun. Napasigaw ako, pero parang walang nakakarinig. Sinugod ko siya. Itinulak at mabilis na tumakbo sa bintana. Binuksan ko ito at tumalon sa labas. Sa kabutihang palad, nasa second floor lang kami. Nang makalayo ako ng ilang metro, lumingon ako. Nakita ko siyang nakasilip sa bintana. Nakangiti pa rin. Pero ang ngiti niya, hindi ng tao. Mabilis akong tumakbo. Hanggang makabalik ako sa bahay ni Romy. Halos himatayin ako sa takot. Kinabukasan, pagkagising ko, dinalaw ko yung lugar kung saan yung apartment ni Lira. Kasama ko si Romy. Dala naming dalawa yung barangay tanod. Pagdating namin, wala nang building. Literal, bakanting lote lang. Puno ng damo at sako ng basura. Tinanong namin yung mga tao sa paligid. Pero sabi nila, matagal nang walang apartment doon. May lumang gusali nga dyan dati. Pero sinunog na noong dekada 90. Kasi raw may babaeng naninirahan dyan na aswang.
Sabi ng isang matandang tindera. Napatitig lang ako sa lupa. Hindi ko alam kung guni-guni lang. Pero parang narinig kong bumulong ang hangin. Hindi pa tapos, Caloy. Pagkalipas ng ilang linggo, sinubukan kong kalimutan. Bumalik ako sa trabaho. Sa bar. Sa dating buhay. Pero tuwing gabi, bago ako makatulog, may naririnig akong tunog sa bubong. Parang may humahaplos ng dahan-dahan. Tapos, may mahinang pagtawa ng babae. Minsan, nagising ako sa gitna ng gabi at sa salamin ng kwarto ko, nakita ko siya, si Lira, nakatayo sa likod ko, nakangiti. Yung ngiting hindi ko makalimutan. Paglingon ko, wala na. Pero naiwan sa sahig ang isang basag na bote ng alak. Yung parehong brand na ininom namin nung gabing yun. Simula noon, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. May mga araw na parang nakikita ko siya sa gilid ng mata ko. Sa jeep, sa site, sa panaginip, lagi siyang nandun, nakangiti. At minsan, sa gabi ng malakas ang ulan, habang nagsisindi ako ng sigarilyo, narinig kong may kumatok sa pinto. 3 beses. Mabagal, malalim, parang kuko ang tumatama. Nang buksan ko, wala akong nakita. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.